Good morning, guys. Naggagawa ako ng kalabasang ukoy. Ibebenta natin sa school. Good morning. Good morning. Dito sa Luna, Apayao ako. Makunat siya. Mahirap gayatin. Gawa tayo ng ukoy. Yung kalabasa. Pangbenta sa school. Mahirap siya makunat. Ano kung paano gayatin to. Paano natin to kaya gayatin? Ang kalabasa, pumpkin. Malagkit to, lagkitan. Ayaw siya eh. Mahirap gayatin, guys. Matalim pa naman tong kutsilyo. Professional lang po yung kung ay ingat po sa mga bata pag naggayat. Sa hindi mag-ano. Kasi siyempre tayo matatanda. Mami na, mga ganyan. Kaya ingat-ingat. Ayun. Yun ang pumpkin. Mahirap siya. Ito guys, itry kong isali ang balat para crunchy kasi gagawa tayo ng kalabasa ukoy. Tanggalin ko lang yung ito. Tanggalin lang natin to. Kasi gagayatin ko siya na may balat. Hugasan ko siyempre. Hugasan natin. Ayan.
Ayan, malinis naman yung balat niya, kaya isasalin natin siya mamaya. Kunin ko lang to. Para gayatin ko siya ng maninipis. Ayan. Ito din, malinis naman yung likod. Tanggalin ko lang tong isa. Wala siyang sugat, malinis siya, pero may tanggalin ko lang ito kasi hugasan ko. Kasi gagawa tayo ng ukoy. Pangbenta sa school, guys. Yan. Yan. Squash, pumpkin. Ano bang tawag pa? Ayan. Dito tayo luki sa bahay, guys. Wala ako sa store. Pupunta pa lang ako kasi pag nandun ako sa store mamaya, mag-ayos na ako ng ipititinda ko sa store. Para mabilis, para fried na lang siya. Ayan, nalinisan na natin. Hugasan ko siya. Hugasan ko siya dito, guys. Wala akong ano eh. Wala akong, ano tawag nun? Yung tripod. Para pag ano ng camera, pag nagbi-video. Kaya pasensya na, guys. Ayan, hinuhugasan ko na yung balat. Kasi isasama ko yung balat.
Isasama ko yung balat niya. Ayan, malinis na. Kukuha ako ng pangkat na mabilis. Yung pangkat para yung mga gamit na nabibili natin na mabilis lang. Kunin ko sa loob, guys. Tingnan natin kung effective. Ito, wala akong pangkat na iba. Hatiin natin. Tingnan ko lang kung manipis lang siya. Kung effective siya. Effective naman, kaya lang ito kasi makunat. Oh. Maano siya eh, malagkit. Ayan, mabilis lang guys. Mabilis. Mabibili sa mga promo-promo. Sinama ko yung balat para crunchy siya. Gayatin ko pa siya ng maninipis mamaya. Tinanggal na natin yung buto niya. Ayan. Gayat tayo. Para crunchy siya. Pabaliktad na ako. Ito yung mga pang-design pag nagluluto. Pwede kang magpang-design. Ito, yung gamit na to. Actually, may machine, kaya lang. Wala kaming ganun. Ito lang ang meron ako.
Ang galing, malalapad siya, guys. Panipisin ko pa siya mamaya. Mabilis. Yan ang lapad niya, kaya magandang strip mamaya. Itong pinapakita ko siya, guys, paghiwa pa lang na gagawin natin ukoy. Ukoy na pumpkin. Ayan. Mabilis lang. Sa susunod ko ng video, ipakita kung paano siya lutuin. Ipapakita ko lang muna kung paano ko i-prepare at hinihiwa. May katumulong? Nag-vlog na. May nagtulungan. Si Inang daw. Yung inang ko, guys, tulungan daw niya ako. Ayan, pakita ko siya kung paano ko siya gayatin. Ayan. Kasi pang-ukoy natin. Sorry guys, wala talaga kasi ako. Yan, pakita ko lang. Kasi kasama yung balat, tapos strip natin siya.
Ayan. Ganyan, guys. Gawin natin ukoy. Pero prepare ko lang. Ang halo nito, sibuyas, cornstarch, pepper to taste, ano, salt, pepper to taste, flour. Yun lang, guys. Tapos sibuyas, kahit samang pwedeng isama yung dahon. Tapos magiging ukoy na siya, fried lang. Tapos ang sausawan na ito, masarap suka. Ayan, kita nyo. Ang ninipis na strip. Ito ay purong kalabasa lang gawin natin, guys. Tapos sa susunod, itry kong lagyan ng halong, yung may halong kamote. Kasi siyempre yung kamote, sweet. Sweet yung kamote, guys. Sweet. Sweet potato. Ito, gawin kong ano lang muna, purong squash. Yan. Thank you for watching. Ang location namin po, Apayao, ang ano ko, ang location ko ngayon kasi siyempre, inaalagaan ko nga yung nanay ko na stroke. Kasi 20 years ako sa Bulacan. Doon kami. May bahay kami doon. Pundar namin mag-asawa. Ito bahay nila Inang to. Pinagawa namin na bahay nila Inang. Kasi yung family house namin dati na luma, pinagawa nila ate. Pinagawa namin magkakapatid para mapasaya sila. Ayan, ang ganda. Ang ganda yung pagka-strip niya. Ayan. Maliliit. Matagal siya, guys, pero syempre crunchy naman ito pag naluto. Kaya prine-prepare lang natin. Ayan. Sa susunod, ipakita ko na lang kung paano niluto. Basta ito, igayatin ko lang muna.
Gayatin lang muna natin. Siguro yung kalahati lang muna yung gawin ko. Para yung kalahati, i-try ko sa susunod yung may kamote. Kasi may nabili akong kamote. Kamote, potato, sweet potato. Sweet potato ang kamote. Para magiging dalawa yung recipe niya. Para may pangtinda tayong magiging dalawa yung recipe niya, guys. Kasi ito naman ay dadami dahil nga may halo mamayang cornstarch saka flour, di ba? Ayan, kita nyo yan kung paano natin gayatin. Dami naman ito, guys. Kasi nung naggulay ako na hindi ko siya niluto, spring roll na tinatawag or lumpiang gulay. Hindi ko siya niluto, guys. Binalot ko siya na hindi luto pero nilagyan ko na siya ng lasa. Tapos deep fry. Ayun. Nakabenta naman tayo. Siyempre konti, tinitikman lang natin. Tikman, magta-try lang ng mga pwedeng pangbenta. Ito ay pumpkin, squash, healthy.
Kung ano yung seasonal, kung ano yung seasonal na pwedeng ibenta, ibenta natin. Dahil tayo ay madiskarte na sinatawag. Laban lang ang buhay, mahirap. Mahirap, guys, kasi siyempre may college ako, pero tapos alaga ko pa yung nanay ko na may stroke. Kaya lang ganun talaga. God will provide naman kung ano ang ano. Kakayanin, kung ano na lang yung meron. Sabi nga, laban lang. Basta walang sakit. Ayan. Eh, yung nanay ko kasi, lagi talaga ng stroke. Kaya na-stroke, may sakit pa sa puso. Ayan. Kaya alagaan natin ang mga nanay natin kasi alagaan naman tayo nung bata tayo. Minsan, nagagalit din ako, naubusan din ng pasensya, pinapagalitan ko din. Kasi yung matanda nga talaga eh, matigas ng ulo. Matigas ng ulo, sabi nila. Kung kabaw, nagkakaroon ng kabaw. Pabebe yung tinatawag. Kaya lang ganun talaga kasi ganun naman tayo nung mga bata tayo. Nasubukan ko naman kasi nanay na nga ako. Nanay na nga tayo, di ba? Mga mamsi. Ayan. Ayan. Please like and subscribe my YouTube channel. Ayan. Isa pa lang to kasi isang gayat pa lang to, kalahati ito. Sa susunod ko ipakita kung paano lutuin. Nipis talaga yung hiwa niya. Umpisan natin.
Ayan, isa ang nahiwa natin kasi siyempre apat yan na ano, na chop. Ay, hindi, actually 1/4 lang. Hinati ko pala, ang dami din palang magawa niya. Hinati ko siya, guys. Ito yung kalahati niya, oh. Ang dami. O yan, o, tignan niyo. Look at that. Ito yung kalahati. O yan, yung 1/4 niya na tinatawag. Sabi ko 1/4. Hinati ko pa. Yung ganito, which is ito siya. Ito. Ang dami niyang nagayat, oh. Dadami pa yan kasi siyempre lalagyan ng halo, cornstarch, saka flour. Tapos pepper, ano, yung halo niyang salt, pepper. Bye guys, thank you for watching. Please like and subscribe. Ipakita ko sa susunod yung paano lutuin yung, kung paano siya lutuin, yung ukoy na tinatawag, sinasabi ko, pumpkin. Sinama ko yung balat kasi siyempre, na ano naman yan, nahugasan, malinis siya guys. Ayan. Ayan, thank you for watching. Have a wonderful day. Good morning nga payaw. Nandito tayo sa Cordillera. Malamig minsan, mainit lang. Pag summer naman, mainit. Ayan guys, thank you. Bye-bye.